Ang sabaw po natin ngayon ay old pipino, pork bone, may halong patani, red dates, at saka sweet dates.
Tasty. Masarap po siya, guys.
Magandang magandang oras muli sa ating lahat and welcome back sa aking channel. So ngayon tayo po ay magluluto ng masarap na soup at ito po ay isang soup na maganda kapag summer. So now, aking ipapakita sa inyo ang ating mga ingredients. So simple lang po ito at pwedeng pwede natin lahat na iluto.
Ang ating mga ingredients, patani, red dates at saka sweet dates, matandang pipino at saka of course hindi mawawala ang ating pork bone. So ayan po guys ang ating mga prepared na ingredients at isa-isahin po natin silang ilagay dito sa may kumukulong tubig. Yung dalawang dates, ang ating patani, and then later on itong ating pipino para hindi siya madurog.
So there you go guys, nailagay natin ang ating pipino at linakasan din natin ang ating apoy para mag-boil siya agad. And then pagkatapos ay liliitan natin ang ating apoy and boil it for another 1 hour. So there you go guys, lagyan na natin siya ng asin. Ayan po. 2 teaspoon. Ayan. And then, pakuluan natin siya more para ma-absorb yung asin. Ay, sampulan po natin ang ating soup. So tasty. Masarap po siya guys. So thank you so much again for watching and see you in my next video. Bye!